Ayan guys. Paglalakarin natin sa hagdan naman ngayon. Mag, aano naman siya ng step by step sa hagdanan. Medyo na late kami ng gising. So, malamig, malamig na rin. So, sabi ko dito na lang sa hagdanan. At least hindi, hindi bakante ang araw niya. Kapag-exercise pa din siya. <laughs> Ayan, nagdadrama na guys. <laughs> Sabay, sabay, post, post. Nagpo-post na. Ah, ayan. Dito na muna siya. Ayan, ganito muna lang muna guys. Importante, hindi siya mabakante, no? Dire-diretso pa rin ang kanyang ano, workout. Yes. Okay, don't touch. It's dirty, mama. Dire-diretso pa rin ang workout niya. Kaya, late na late kami guys kasi bukod sa late siyang gumising, alam mo na, nagluto pa ako. Yeah. Yan, sabi ko, instead na sa baba, dito na lang sa taas. Alin? Mm, sige. Sige anak, sige. Pag naakyat mo yan eh, nako. Ayan, pagbutihin mo ah. Dahan-dahan. So, ganito lang muna guys. Ayan. Palagi tayong panggabi ang duty. So, alam nyo naman, ang bata mahirap gisingin sa umaga. Katulad na rin ng nanay. Charot. Ito na lang, pagtiyagaan talaga guys. Kailangan. Eh, malamig na, kaya mahirap. Medyo mahirap gisingin. At tinanghali talaga. Hopefully, may, may, <clears throat> mag, ma-improve, kumbaga ma-improve siya ng husto itong papasok na taon, guys. Pinaalis ako, guys. Hmm? Dito kasi, ano, medyo makitid ang, ano nila, ang uh, upstairs nila. Hindi katulad dun sa aming lumang bahay dati na malawak siya, maluwang. So, dito makitid. Then, maraming sampay, ganun. Kaya, medyo mahirap kumilos. Pero, okay lang. Para mapa, <clears throat> ano natin yung kanyang tuhod. Medyo nanginginig-nginig pa ang kanyang tuhod, guys, eh. O, pinapaalis na ako. Saan ako pupunta? Ay, alis ako, oh.
Alin? O sige, pagbutihin mo. Oh, dahan-dahan. Medyo, ano na, nangihina na ang kanyang tuhod. Kailangan mapalakas yung kanyang tuhod, guys, eh, ma-exercise. Kasi talagang, ano, minsan nanginginig. Hindi siya ganun ka, ano, ka strong. Pa-post-post pa, guys.
Isa poste.
Ayan, oh.
San sana isa poste sana?
Nagpapahinga pero post ng post.
Isa, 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 isa. Oh, isa, isa, isa.
Ayan.
Yalam isa.
Diba? Post ng post. Sige na, go na. Pagod na ang tuhod. Pagod na tuhod na? Okay. Go down na. Go down na. Pagod na raw ang tuhod niya, guys. Anak ko, naupo na. Ah, pagod na. <laughs> Ano? Masakit na tuhod mo? Okay. Exercise mo. Exercise mo, gano'n. Exercise, mama. Na, pagod na nga naman, guys. Siguro naka, ano kami, ah, apat na ha, ano, apat na baitang. Okay. So, nanginig na yung tuhod niya. Pahinga daw muna. Sabi ko bumaba na, ay naupo na. Maya-maya na, guys, pagka ano, napagod na talaga. <laughs>